Alam natin yung ginagawa nila sa West Philippine Sea. Kaya sino bang hindi magdududa kung wala silang ginagawang masama dyan sa uh, West Philippine Sea? Magdududa ba tayo sa presensya nila dito? Di ba?
Hindi nagustuhan ni Senator Ronald Bato Dela Rosa ang tugon ng Chinese Embassy kaugnay ng umano'y pagdami ng Chinese students sa probinsya ng Cagayan. Bahagi kasi ng pahayag ng Embahada ng China na may mga politiko umano ang pinalalaki ang maritime issues ng Pilipinas at China sa ngalan ng national security para umano sa kani-kanilang agenda sa politika. Punto ng senador, normal lang na magduda ang mga politiko sa presensya ng mga Tsino sa bansa dahil sa inaasal ng China sa West Philippine Sea. Kaya kung ayaw anya ng China na magduda ang mga Pilipino, ayusin muna nito ang ikinikilos sa West Philippine Sea.
Uh, may, may issue, may issue tayo dito sa kwan, um, claims natin dyan sa West Philippine Sea. Kaya normal lang magduda tayo. Huwag nila kaming kwan, huwag lang diktahan yung mga mga Pilipino, uh, particularly mga politicians na sabi na nag-hype-hype lang. Mabuti sana kung mabait sila, hindi tayo magdududa. Eh, sinasalbahe nila tayo dyan sa West Philippines eh. Eh ano pa? Ano pa? Ano, ano tayo? Magtatanga-tangahan?
Sa ngayon, naniniwala ang mambabatas na dapat magsanib puwersa na ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, partikular na ang may kinalaman sa national security para imbestigahan ang issue, kabilang na ang umano'y pagkakaroon ng Philippine passports ng ilang Chinese nationals sa bansa.
Dapat talaga ma-establish talaga yan yung mga tao niya kung anong, anong purpose nila dyan at uh, kung talaga bang uh, cover lang nila yung kanilang uh, mga ginagawa ngayon dyan para sa isang uh, mas mas malawak, uh, mas malalim na na purpose, no?
Si Senator Christopher Bong Go naman nanawagan ding tutukan ang posibleng banta nito sa seguridad ng bansa.
Posibleng national security uh, dimension ng isyong ito. Dapat po uh, tutukan ito ng ating uh, uh, gobyerno. Kung ang national security na po ang nakataya, dapat po ay uh, silipin ng uh, mabuti at wala bang nalabag dito.
Harlene Delgado, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.